Bago pa lang ito eh, oh. Sisiw.
Good morning mga kalapatid. Ayan, makakasilip na naman tayo dito sa mga alaga natin mga kalapatid. Titingnan natin dito mga kalapatid kung nasaan na naman yung mga itlog, kasi nakikita natin dito sa barko ay mayroon na namang naglalabing-labing, kaya hahanapin natin mga kalapatid kung saan sila nangingitlog. Samahan nyo ako mga kalapatid, silipin natin yung kanilang mga bahay-bahay dito sa platform mga kalapatid.
Good morning mga kalapatid. May dalawang kalapati rin dito oh. Ngayon. Aba, gumagawa din sila ng pugad dito mga kalapatid. Maghanap pa tayo mga kalapatid. Maghanap pa tayo. Yan sila sa ilalim nag-itlogan mga kalapatid eh. Wala dito. Akyat tayo doon sa second floor mga kalapatid. Dito mga kalapatid oh. Mukhang may nadali dito ng palcon mga kalapatid oh. Oh. May nadali ng palcon dito mga kalapatid. Sayang naman. Sisiw pa ito mga kalapatid oh. Sisiw pa. Oh. Saan kayang kapatid nito? Bago pa lang mga kalapatid oh. Sariwa pa. Sariwa pa siya mga kalapatid. Bago lang ito. Mukhang inakyat ng palcon dito mga kalapatid. Sa ibabaw na yan. Saan kaya ang kapatid nito? Sayang. Bago pa lang ito eh, oh. Sisiw. Eh mga kalapatid, may nakita tayo dito. Ayan oh. Mukhang mangingitlog na ito eh oh. Ayan siya mga kalapatid oh. Mukhang mangingitlog na dito oh. Yan lang muna natin. Mangingitlog siya. Ayan, meron diyang isa mangingitlog. Akyat pa tayo doon sa pangalawang palapag mga kalapatid. Meron din doon. Ayan mga kalapatid, dito. Meron tayong iikutin dito. Dito madalas sila nagtatago eh, sa ilalim ng tangke ng hydraulic kasi medyo malamig dito.
Sayang yung isang sisiw doon ng kalapati. Dito tayo. May hanapin tayo dito eh. Dito sila madalas. Dito ko sila nakikita dati. Ayun nga mga kalapatid, may nakita ako. Dalawang itlog. Ayun oh. Tulak muna natin yung drum. Ito mga kalapatid, kasi ang poste na yan, parang ganyan din siya. May ganyan oh. Poste na yan. Tingnan nyo mga kalapatid. Yun oh. Dalawa. Yun, dalawa. Bagong itlog lang. Hindi pa rin natin malaman kung sino yung magulang nito. Kasi wala pa sila dito. Hindi pa naglilimlim mga kalapatid. Hindi pa siya naglilimlim kaya hindi pa natin malaman kung sino yung magulang niyan. Ayun mga kalapatid, diretso na tayo pataas. May trabaho tayo ngayon. Siguro baka mamaya yan makikita natin. Pagbaba natin, makikita natin kung sino yung magulang niyan mga kalapatid. Magbaba tayo ngayon ng mga scaffolding. Marami pang mga ibaba scaffolding mga pe. Yan o. Mga binaba ko yan kahapon mga kalapatid. Marami pa rin ibababa. Sa taas marami pa. Nakikita ba niyo yung mga kalapatid doon sa baba? Ayan o, ang dami na natin nabuhat mga kalapatid. Ayan o, halos mapuno na yung barko nila ng scaffolding. Galing dito sa taas.
Slowly wire up.
Okay, slowly wire up. Yan na lang mga kalapatid, yung ano, sa taas na yan, yan ah.
Wire up slowly. Wire up slowly. Yes, sir. Go ahead. Up. Wire up. Wire up. Okay. Wire up. Continue wire up. Wire up. Boom up, swing left. Boom up.
Okay, boom up, swing left.
Okay, swing left. You have a tagline?
Ayun mga kalapatid, malapit na rin tayo matapos. Kukunti na lang yung ibababa natin mga scaffolding at mga gamit nila mga kalapatid. Yung tower nga pala na yan mga kalapatid ay inasimbol lang nung nakaraang buwan. Lahat ng mga gamit na yan mga kalapatid ay inakyat ko. Ngayon natapos na sila. Na-assemble na yung tower na yan para sa camera. Ngayon ay babaklas na naman sila mga kalapatid. Yan na, kaya binababa ko na naman lahat yung mga gamit nila mga kalapatid. Paalis na yan sila dito mga kalapatid. Mga kontraktor lang to sila dito. Pagkatapos nila niyan, ma-install na nila lahat pati mga wire. Aalis na rin sila dito mga kalapatid.
Ayun lang mga kalapatid, maraming maraming salamat sa patuloy niyong pag-support sa aking Facebook page. Ayan, minsan may mga bawal tayong mai-share dito pero pasensyahan nyo na mga kalapatid kasi gusto ko lang rin ipakita sa inyo kung ano yung location ko, kung bakit nagtutukod yung mga kalapati dito. Tingnan nyo naman yung kapaligiran mga kalapatid, talagang puro dagat. Kaya kung saan lang talaga mayroong nagpapakain ay doon lang sila magpipirme. Siguro kung hindi naman sila papakainin, hindi ko rin alam kung aalis or dito na sila. Ayun lang mga kalapatid, maraming salamat. Bye bye, God bless, mabuhay.